Cancer, sa paglilipat ng Jupiter sa iyong ika-negatibo labindalawa at unang mga bahay, dalawang libo at dalawampu't anim ay magsisimula sa introspective at magtatapos na may kapangyarihan. Sa unang bahagi ng taon, gusto mo ng higit na pahinga, espiritual na koneksyon, o pagsasara mula sa nakaraan. Sa kalagitnaan ng taon, nakakatulong ang solar eclipse na masira ang emosyonal na pattern. Sa pagtatapos ng taon, mararamdaman mong muling ipanganak, mas malakas, mas malinaw, at mas malaya. Sa pag-ibig, ang mga pribadong emosyon ang nangunguna sa unang bahagi ng taon. Maaari mong bisitahin muli ang isang lumang apoy o pagalingin ang mga sugat mula sa isang nakaraang relasyon. Ang mid-year eclipse ay nagdudulot ng mga pagbabago. Ang ilang mga relasyon ay nagtatapos, ang iba ay nag-evolve. Sa pagtatapos ng dalawang libo at dalawampu't anim, mas tiwala ka sa pag-ibig at handang buksan ang iyong puso. At ang paglago ng karera ay maaaring magsimula sa likod ng mga eksena, paghahanda, pagsasaliksik, o pagbabalot ng mga lumang proyekto. Tinutulungan ka ng Jupiter na bumuo ng katatagan at paningin. Sa bandang huli ng taon, humakbang ka sa spotlight. Hinahamon ng eclipses ang mga dating gawi sa trabaho na nagtutulak sa iyo patungo sa mga matatapang na bagong landas sa karera.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong dalawang libo isa, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit limang milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay. Dalawa porsyento lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na screening, tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit animnapu't walo dokumentado hula sa aming newsletter na nagpasindak sa mga manonood sa pagkatotoo, isipin kung anong mga insight ang matutuklasan ng aming mga psychic para sa iyo. I-explore ang aming website na may tatlong libo video sa tarot, astrolohiya, limang wika, kasama ang mga pang-araw-araw na horoscope sa walong wika. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumpu't pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com upang simulan ang iyong pagbabasa.